Si Adelpha Selga. Reklamo niya ang nakachat ng kanyang ina na nagpanggap na lalaki at ng huthot ng maraming pera.
Okay, mas matindi to.
Mas matindi to, idol.
Siguro. Bawal po yung mga bata rito, ha? Kung bata ka, below 18 ka, patay mo na muna. At mga nanay, tatay, mga bata. Ma'am Adelpha, magandang hapon. Ma'am, bawasan natin or wag ho tayo magamit ng mga malalaswang salita.
Yes po, sir.
Although, recognize ko na fact kung minsan sa sobrang sama ng loob, nakakasalita tayo ng hindi dapat. Iwasan po natin yung reklamo nyo, nakachat ng inyong ina na nagpanggap na lalaki at ng hutot.
Yes po.
Sino po ito?
Si Vanny Valdez po, sir.
Isa po siyang lesbian.
Babae po, sir.
Okay. At etong si Bunny Valdez ay nakarelasyon po ng inyong mother.
Yes po, sa social media po, sir. Hindi pa po sila
Andiyan na ba si Bunny? Papasukin si Bunny? Ma'am, hindi mo sinabi kay Aurora na kayo po'y babae at hindi pala kay lalaki.
Ganito sir, hindi ko na masasabi na I'm already a girl because ayaw ko sana naman kasi yung anak ko nandyan po, ayaw niya na malive po kasi ako. Yun sana ang pakiusap ko, sir.
Ma'am, hindi kayo napapanood, hindi kayo nakikita.
Ganito po sir, I'm already a transgender.
Also meaning, meron na kayong ano ng lalaki.
Yes, so, opo sir.
Okay.
Ngayon sir,
Alright. So I can call you Mr. na ngayon.
so ngayon sir, hindi ko pa yun natatransfer doon sa pagka just transgender ko kasi po mahal.
Ah, so wala pa kayong ari ng lalaki.
Meron na po. Alam na niya kasi nakakahiya because we're too old.
Teka muna, teka muna.
Pinakita ko na po sa kanya.
Pero from the very start, alam niya na ikaw ay nagpapatransplant.
Ay, hindi pa po. Pero alam na niya na I'm already a boy. Kasi,
Hindi, pero sinabi mo sa umpisa pa lang na babae ako and I want to be a boy.
hindi.
Sinabi mo sa kanya yun.
Hindi po kasi ang bilis po ng pangyayari
Panlilin lang yun, sir.
Hindi mabilis yun.
po.
Yun yung pinakilala mo agad-agad, sir, eh.
Yan
Yun yung pinakilala niya po sa amin.
nga.
Sandali po, Mr. I'll call you Mr. na kasi mukhang lalaki ka na talaga. Mr. Valdez, pandaraya yon.
Thank you, sir.
Panlilin lang yon.
Opo.
Kasi you pretended to be a man na at that time na magkakilala kayo when in fact you were still a woman kasi vagina pa yung ari mo.
No, sir.
And then ikaw ay nagpa-transplant at nagpalagay ka ng ari ng lalaki, naging transgender ka later on sa relationship. At na-discover ni
Hindi po, sir.
Yeah po.
Hindi po, sir. Ganito po, sir.
ng nanay later.
Na-discover po namin.
I'm already a transgender nung kami na, sir.
Pero sinabi mo sa kanya yun, na transgender ka.
Hindi lang sinabi, sir. Nagpakitaan na po kami.
Hindi mo sinabi.
Pinakita mo yung
Yes po, sir.
Hindi niya po sinabi
ari mo na lalaki.
Yes po, sir.
na ganun.
Teka muna, sir, matanong ko lang.
Yes, sir. Yes, sir.
Nag-s na kayo ni Ma'am Aurora at gamit mo po yung bago mong ari.
Yes po. Alam na niya. At the first, very first
I mean, o baka video lang o talagang in person.
Wala pong personal connection po.
video.
Video.
Yes.
Ah, hindi po yun.
Kaya po, po, sir. Bakit?
At nakita ni ma'am na yung ari mo, ari ng lalaki na.
Yes. Yes po, sir.
Pero hindi mo pa rin sinabi sa kanya na ito ay hindi tunay, hindi to original, ito ay pinatransplant ko lang.
Hindi pa po, sir. Wala pa po akong lakas ng loob.
Okay. May panloloko doon.
Hindi. May panluloko siguro, sir, kung kumukuha lang po ako ng time, sir, to explain.
Mali.
Mali.
Mali. Wrong. Sorry, sir. Wrong. Dapat naging honest ka.
Sinabi mo yung totoo. And then, tingnan mo kung tatanggapin ka niya o hindi. Pag tinanggap ka niya, thank you. Pag hindi, sorry. Ganon yon.
Yun nga ang pagkakamali ko po, sir. Yun ang pagkakamali.
Mali ka doon. Kaya may karapatan nga naman siya bawiin lahat ng mga pera na ibigay niya sa iyo sapagkat in the first place, wala talagang relationship because panloloko talaga ang purpose mo na makipagrelasyon sa kanya. There was no love at all. It was a fake love.
Hindi naman po sa ganun, sir, nalulukuhin ko.
Sir, panloloko yun kasi hindi mo sinabi na ikaw ay babae at going to become a guy sa pamagitan ng transplant ng ari.
Yun nga po, sir, sabi ko nga po, sir, na hindi ko po naman agad-agad na sasabihin po na ganun, sir. Because iisipin ko muna po, sir, kung ito ba talaga or what. And then po, sir, ayun na.
Ay, ganun. Ikaw pa nga yung magde-decide kung kailan at kung tatanggapin ka o hindi.
Yes po, sir.
Hindi naman po sa ganun.
Sir, it should be the woman who should be deciding na tatanggapin ko ba itong sinabi ni Mr.
Yes, I know that, sir.
Valdez na siya'y babae at magiging transgender siya later on or not. Pag tinanggap nga sabi ko, di, thank you. Pag hindi, sorry. Sa umpisa pa lang, nilalatag mo na, lay down your cards and then let her decide.
Pero ganito, sir, yan. May usapan na siyang naririnig. May nalalaman na I'm a girl or what. So, sabi niya, hindi naman siya naniniwala kasi may nakita na siya. So, dapat sir, nagtanong na siya sa akin.
Kaya nga, kasi, okay.
Sabi ko, nasa sayo na yung ano nakita mo na yung aking kwan. Sabi niya, sir, okay, magpakita ka na lang na ano, kasi parang natutuliri doon sa sinasabi yung pagka-press niya. Parang ipinupos. And ito na, pakita mo ganito, ganito. Bilang ina niya, siguro, she want to protect her mother. So ngayon, sabi ko, peke to. Sasabihin ko, sinabi ko sa kanya, yun, sabi niya, eh, basta ipakita mo na. Pakita mo. Siguro, she feel in love like me also.
Na-in love niya siya sa'yo.
Na in love din na siya sa akin. Na in love.
Na-inlove ba yan? Nanloloko ka. <laughs> Sa una pa lang, nangloko ka na. Ang sinasabi mong pagka nalaman namin, sir, nung end na po, ito lang po namin nalaman na talagang babae po siya.
Okay.
Kasi nagbigay po siya ng mga ID, identification po, na talaga pong nagpapatunay na siya ay lalaki po, sir. Nandito po yung kanyang identification na binigay po sa amin.
Tunay na ID yan?
Yun nga po.
Hindi po, sir, kasi yan nga po yung sinasabi, peke to.
Fake ID.
Yes, sir, peke to, sabi ko, sir.
Mga fake ID po. Tsaka ang masama po pa to, sir, ang nandun sa ID niya, isa po siyang abogado.
Pero never na.
Oh.
Pero hindi ko po ginagamit kung saan-saan yan, sir.
Pina-verify po namin to, sir, sa ito po, sir.
Okay, sir,
Unang tapak niya po lang
Katuwaan lang yan, sir, sa
panilin lang to.
po sa bahay po, sir.
mga...
Yan na po yung binigay niyang ID. Sabi niya, sabi ko, mukhang babae, ma. Sabi ko sa kanya po, sa mama ko. Tapos sabi niya, oh, kumuha ka nga ng ID para ma-verify po natin kung talaga pong siya ay lalaki o babae. Ang binigay niya, yan po na ID, sir.
Okay, dito po sa PRC, Makakasuhan ka po ng PRC.
Oh, I know that. Pero siya ang namilit sa akin na, bigay mo na yan.
Pamimeke sa anak.
Bigay. Peke daw.
Ngayon po dito sa LTO, bakit ho kayo nakalusot na sabi niyong lalaki kayo samantalang
Ay, hindi po, hindi rin po, ano yan, fake po time.
fake to? So sir, manlilin lang ka.
Hindi po naman ganun po, sir. Kasi,
Ma'am, sir, ito na. Ito na po yun. Plain and simple. Nagsinungaling ka kay Ma'am Aurora, nagsinungaling ka sa gobyerno natin.
Pero hindi ko po ginamit sa mga ano siya yan, sir.
Pero ang
Maski na,
Sa kanya lang po.
pakilala niya po, sir.
sandali lang, pineke mo yung dokumento ng gobyerno para masakatuparan yung gusto mong gawin panluloko. Pwede kang kasuhan dito ng LTO, pwede kang kasuhan dito ng PRC.
Katuwaan lang.
Falsification of public documents.
Yes, I know, sir. Yan, sir, katuwaan lang sana po namin yan. Okay, sir, ganito po yan, sir. Hindi naman po ako tumatalikod na hindi bibigay po, sir.
Okay.
Yung mga pera niya na, kumbaga, ibinigay niya sa akin. Dahil ay, hindi nila alam po, sir, kasi sabi niya, basta gamitin mo yan sa ikakabuti. Ibibigay kong mga ito, gamitin mo sa ikakabuti. Huwag na huwag mong sasabihin sa kanila. Sabihin mo sa kanila na pera mo. Yan ang utos niya sa akin po, sir.
Okay. Miss Aurora, bakit gusto niyo pambawiin yung pera?
Yes, sir. Kasi from the beginning, tinanong ko na siya ilang beses. Ayaw ko marinig na ibang tao magsabi sa akin ng katotohanan na pagkatao mo. Pero idinideny niya, sir. Kaya ngayon, hindi natupad lahat ng usapan.
Wala.
Wala na akong bahay, baon pa ako sa utang.
Yan po, sir.
Tapos ang mga anak ko, wala akong isusustento sa kanila ngayon. 2 years, alam mo yan. At alam mo ang hirap dito.
Oh, kaya hindi ko linustay ang pera, sir.
Diyan ako na masakit sa dibdib ko.
No.
Sir, it doesn't matter whether nilustay mo o hindi yung pera. The fact na nanloko ka, I'll make sure pagbabayaran mo to. Sir, maraming habol sa'yo dito. Yung LTO, kukontakin namin LTO para sampahan ka ng kaso ng LTO, falsification of public documents.
Oh.
Yung PRC, yari ka dito, sir.
Ganito yan, sir. Yes, sir. Alam ko po yan, sir. Yung pera niya, sir, pinagawa namin yung bakod.
Sir, immaterial na yan po yung bakod-bakod na yan.
<clears throat>
Ang sa akin nandito, para mapabilis tayo, yung the fact na nagsinungaling ka, sinabi mo na ikaw ay lalaki, na in fact babae, oo nga, meron kang tita, ay may-ari ka. Pero hindi yun ang kailangan ni ma'am eh. Ang kailangan ni ma'am na malaman na ikaw ay talagang lalaking lalaki nung ikaw ay pinanganak. Yun ang pagkakaalam niya.
Di
Hindi mo sinabi sa kanya na pinanganak akong babae at ako ay lalaki na ngayon sapagkat nagpalagay ako ng ari ng lalaki.
naman po niya kasi tinanong, sir.
Come on.
Paano nga tatanungin? Eh, yun yung pakilala mo. Kaya nga, di ba, nag-imbestiga kami kung talagang totoo kang babae o lalaki? Nagbigay ka nga, peke naman yung ID mo.
So ang ibig sabihin, sir, from now on, lahat ng mga lalaking nanliligaw sa mga kababaihan, sa Shari, verify, lalaki ka ba o babae?
Kailangan i-verify.
Ikaw ba may ari ng lalaki bang nasa harapan mo o ari ng babae? Ganun ba ibig mong sabihin?
No.
Alam mo, sir, you're a scammer. Kapareho ka lang po ng isang lesbian na pumunta rito na nanloko ng kanyang Russian employer.
Yo.
Magkaiba nga lang yung inyong modus, magkaiba lang yung inyong style, pero pareho lang po yung inyong pagkatao na manloloko, scammer.
Siguro yan, sir, pero yung sa totoo, sir, hindi ko naman siya niloko.
In-scam niyo po siya, sir.
Hindi po.
Sir, nandito po yung mga resibo po.
Yung ano, sir.
Kung magkano po yung pinadala ng mama ko po.
Yes, I know.
Okay. So, sir, ibabalik niyo po yung pera. Kasi kung hindi, sir, tutulungan ko itong si Madam Aurora na magdemanda. Marami kang tama rito. Estapa, falsification of public documents, at kung ano pang pwede.
Sinabi ko naman sa kanya, sir, yung pinagamitan ko ng pera nandyan, sir. Tulungan na nila ako, ibenta yon at may balik na yung pera na nandun.
Okay.
Sir, hindi po ganun yung pagkakasabi niya po sa barangay, sir.
I'm willing. I'm willing.
Kasi pinuntahan po namin, nandito po, sir, yung...
Yun ang sinabi ko, sir, kasi minura-mura pa ako.
Okay, sige, sige. Hayaan natin yung kung ano sabi sa barangay.
Mm.
So, yung mga properties, nandyan ba?
Mm. Mm. Nandyan, sir, hindi ko yun nilustay.
Okay. Okay, so pwede may benta yon, ma-convert sa cash at mababalik in full kung magkano yung mga nakuha mo sa kanya.
Pwede po, sir. Yes po, sir. Yung magkano yung nakuha. Pero in the full, sir, hindi na. Kasi yung mga iba po, sir, nandun na sa bakod. Paano ko po ba may babalik? Tapos kapag tuwing punta ko, eh,
Ah, hindi sir. Hindi. Up to the last centavo. Hindi. No, no, no. Pero sir, kung sana kayo po ay naging honest at pagkatapos later on, itong si ma'am nag-change ng kanyang desisyon o kahit na sabihin natin okay yung inyong relasyon and then later on, nag-away kayo for whatever reason at babawiin niya, pwedeng ang kukunin ni ma'am kung magkano lang kaya mo.
hindi ah.
Pero in this case, right from the start, sir, may panlilin lang eh.
Sabi ko nga sir, sa kanya na, tulungan na ako na,
1.6 million na po ang naipadala sa iyo ni Ma'am Aurora. Ganito po ang gagawin natin.
yes, sir.
I-dispatch niyo po yung properties.
Yes, sir. Nakausap na po ako ng broker po para i-ano yun.
Okay, good. Good. Tapos sir, kung magkano yung kulang, yung difference, pag-usapan niyo po sa barangay, pirmahan na para installment may babalik kung wala kayong cash.
Kasi, Opo, sir.
Okay na?
Hindi po naman ako, hindi. Kaya nga po sa barangay pa lang.
Yes. Pero sir, ang gusto po kasi niya, tutulungan daw po namin siyang ibenta yung bahay niya.
Baka may kakilala
Tsaka yung sasakyan po, sir.
po naman sila, sir, di ba? Para mabilisan.
Okay lang po yun, ma'am.
San,
Hindi niya kayo inuobliga kung may kakilala kayo. However, siya po ay maghahanap ng broker.
May nahanap na ko.
Yes po. May nahanap na.
Yes, sir.
Pwede niyo ipakiusap dito sa kanila, kila Ma'am Adelfa. Yung broker, para talagang nasabi ko na to, baka walang broker.
Opo, sir. Opo, opo.
Sige, good.
Ibibigay ko po yung number niya, number ng broker.
Broker. Sige. Ganun na lang.
Opo.
Okay? Sige.
Kukunin ko. Hindi po ako mag-ano.
Sige. Good.
Sabi ko, sir, kung ano man yung nailagay ko doon na pera, iano ko kasi po kahit single cents na ganito, bumili ka ng ganito mo, hindi ko ginamit ang pera na ganito, sir.
Yes, sir.
Kasi alam ko,
Paano hindi mo ginamit? <laughs> Pang personal nga niya, sir, eh. Kung saan-saan napunta.
anong persona?
Ang sabi niya, aayusin mo yung ganito, pupunta ng Singapore.
Oh, no.
Nandito lang po pala sa Pilipinas, sir.
Hindi sa
Hindi niya po inasikaso yung dapat na asikasuhin niya, sir. Ang dapat po na sasakyan na ibibigay po niya sa amin, nandito po, puti sana.
inasikaso ko.
Binenta niya po, sir. Pinalitan niya po ng kotse na pula.
Oh.
Tapos po, sir, ang ginawa niya, yung dapat na sasakyan po sana yung ibibigay sa amin, nag-open po siya ng tricycle ng kapatid ko. Dapat po ipo-full payment niya. Hindi niya po full payment. 5,000 lang po yung down payment niya. Kami na po yung nagbabayad monthly until now.
Oy.
Sir, yung sasakyan na yon hindi ibibigay sa kanila.
Totoo.
Paano hindi bibigay? Di ba nga sabi sa iyo, binigyan ka ng pera, ilang beses nagmakaawa yung mama ko sa iyo, binigyan ka ng pera para ibigay mo sa amin yung mga sasakyan.
Hindi.
Anong ginawa mo?
Hindi.
Hindi mo binigay. Eh, binenta mo, di ba?
Owner ang Sira, sira, sira.
Eh, binenta mo. Oo, hindi. Hindi, sira yun. Eh, binenta mo. Pero walang alam yung mama ko na binenta mo yon.
Ibinenta ko para ibinili ng kotse, sir. Ayaw ko yun kasi na mawala.
Hindi niya sinabi.
Malustay.
Hindi niya sinabi, sir, na binenta niya yung mga sasakyan.
Ayaw ko na malustay.
So, bakit hindi mo sinabi na binenta mo sa sasakyan? Ba't di ka nagpaalam, sir?
Ganito po yun, sir.
Hindi, ba't ka nagpaalam, sir? Diretso ang sagot.
Hindi ko na ipinaalam, sir, kasi sira na.
Dahil, it doesn't matter, sira o hindi, bago mo binenta, dapat
Ano? So, ayaw ko ma-stress po siya dahil stress na stress na po siya eh.
Sir, nanloloko po siya. Hindi po ganun yung pagkakakwento niya. Ang tanong po ng nanay ko, oh, may bago ka palang sasakyan. Ang sabi niya po, hiniram ko lang. Asan na yung sasakyan na
Oo, hiniram ko muna.
Oh, doon naman, panluloko.
ano?
Eh, binili mo tapos sabi mo hiniram.
Hiniram ko muna yun, sir. Hiniram ko sa una, sir. Ngayon, nung tines ko, okay.
Sir Bunny, pinaikot-ikot mo ako.
Hindi, sir, hindi, sir.
Okay?
Hindi. Hiniram ko para i-road test po yun, sir.
Sir.
Nung pinakita ko. Pero kalaunan, sir, nung binayaran na yung sasakyan dahil walang pyesa na mabili, binenta ko na po yun, sir.
Okay, sige. Anyway, sir, ang importante, papakilala niyo po, sir, sa kanila yung broker at kung meron kayong kakilala, ma'am, baka mamaya yung broker barat, kung may kakilala kayo na para bilhin niyo na mas magandang presyo para mas mapadali yung pagbabayad doon sa utang.
Mm. Broker. Mm-hmm. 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 Yes.
And then yung difference, ma'am, kung meron pang balanse doon sa 1.7, kung magkano may ibenta, yun po'y utay-utay babayaran niya, magpipirmahan kayo sa barangay.
Mm-hmm.
Yes po, sir.
Okay? Kapag halimbawa, ma'am, hindi niya tinuloy, anyway, mahawak ang ebidensya eh, hindi niya
Oh.
Yes po, sir.
tinupad yung usapan, eh nandiyan yung estafa, nandiyan yung falsification of public
Mm. Yes. Mm-hmm.
Yes po, sir.
documents. Okay?
Mm-hmm.
Sige po.
Yes po, sir.
So again, Sir Bunny, ang advice ko sa iyo, maging makatotohanan ka.
Yes po, sir. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, sir. Sabi.
Siguro kaya ayaw mo makita ka sa TV para makapanloko ka ulit
No,
Oo, dapat nga po.
ng mga babae.
nandyan yung anak ko, sir.
Madami po yung niloko, sir, na ano din, pera din eh.
Nandyan yung anak ko, sir.
Hindi yan, sir. Ang ibig sabihin, kailangan maging honest ka sa mga nililigawan mong babae. Sabi mo totoo,
Ay, wala na po akong liniligawan, sir. Si Aurora na po yun.
hindi nga sa susunod, sir, na wala na kay Aurora. Bakit? Kayo pa rin ba ni Aurora?
Wala na.
Kaya nga, sir, ang advice ko, sir, from now on, pag magligaw ka sa... Ganito, sir, turuan kita, sir. Seryoso, sir, walang mali siya rito. Ako ay babaeng pinanganak. Pero ngayon ako'y lalaki na, transgender na ako dahil meron akong ari ng lalaki. Matatanggap mo ba ako? Ganon. Pag sinabi nung girl, yes, swerte ka. Pag sinabi, ay sorry, hanap ka ulit sa susunod na maliligawan. Yung sinabi mo, pinakita mo yung ari mo na lalaki na, enough na yun to prove na your point na ikaw ay lalaki na sa isip ni Miss Aurora.
Nagdalawang isip po yung mother ko, sir. Kasi mayroon pong mga sabi-sabi. Lalo po nung pina-verify ko, hindi ko pa po sinabi sa mama ko na, ma, peke po yung ID. Kasi nga po, siya po, mahilig siyang mangsulsul eh. Tapos binabantan niya pa yung mama ko na pag hindi mo ako binigyan ng pera, ano, ganito, ibebenta ko na tong mga to.
Okay, may pagbabanta pa, ma'am.
Tapos wala na pa, pag binigay ko na yung sasakyan, wala ka nang makukuha sa akin.
Sir. Okay. Sige, okay na. Sige.
Mga ganun po yung sinasabi niya, sir.
Sir, punta tayo sa kabilang bot.
Para ibalik.
Sige, pag-usapan natin yung sa pag-dispose of your properties para maibalik yung pera nila.
Yes, okay.
Alam ba ng anak mo na ikaw ay babae?
Hindi pa, sir, because kalalaman lang niya doon sa nanay niya.
Come on. Come on, guy.
Puro pangloloko, sir.
Sandali lang. Sandali lang.
Come on, guy. May anak ka. Sabi mo, pero tinanong kita kung tunay mo anak, sabi mo, ampon mo. Ngayon, hindi pa alam ng anak mo kung ikaw ay lalaki o babae. It's unfair to the child.
Bata pa, sir. 13 years old lang.
It doesn't matter.
No, it's time siguro.
Well, paano napunta sa'yo? Was this a legal adoption?
Ganito yan, sir.
Was it a legal adoption?
No. Ibinigay lang sa akin tapos oh, umalis na yung nanay. 3 months siya nun.
I don't know if you have the right to adopt a child na hindi ho dumaan sa legal process ng adoption and also na hindi mo sinasabi sa bata yung tunay mo kasarian. Sandali naman, sir. It's unfair to the child. It is unfair na not telling the truth to the child.
Yes, I know.
Alam niya ba na ampun lang siya? No?
Slowly, sir, inumpisan po namin sa nanay, mama niya, sir. Inumpisan po namin niya doon.
So meron kang partner ngayon.
Wala po, sir.
Single dad.
Dadalawa lang kami ngayon na, sir.
So akala niya dad ka.
Yes po.
Babae, lalaki ang anak mo.
Lalaki po. At very legalig and hyper.
Kung malaman man to ng anak mo ngayon, it is your fault, not his. Pati ba naman bata, ginawa mong tanga at hindi mo ka naging honest. You're not being honest, sir. You live in a world of lies. You've been lying to everybody. You've been lying to yourself. You've been lying to your girlfriends, lying to your child. I mean, lying to the government. Puro lies.
Hindi ganito kasi yan, sir.
Lies and lies and lies.
Yes, I know. Yung bata, sir, kasasabi lang namin, o slowly na sinasabi namin, na doon sa nanay-nanayan niya po, hindi niya na niya tunay na nanay. So, if...
Alam mo, sir, by saying that, I'm sorry, sir, I will talk to the DSWD. Paparating po namin to and have your case evaluated. Tawagan mo yung DSWD kasi there's a possibility na baka makuha sa yung bata.
Pero may nanay na siya po, sir. Yung nanay niya
Teka muna, is this the biological mother?
No.
Was there a legal adoption paper?
Walang legal pero may kasulatan po, sir.
Sir, that's human trafficking.
Paano na, sir? Binabalik namin sa nanay, ayaw nung nanay na.
Maski na, dapat ang DSWD, sir, ang magde-decide kung ano narapat sa mga bata na hindi malaman kung sino ang parents. Hindi yung kayo na po basta magde-decide for the child na, ikaw dito ka, gawan mo ng pangalan yan, ipangalan mo sa iyo at sa iyo na. Hindi ganun po, sir. Meron tayong batas at meron ng mga proseso na dapat ginagalang natin. In your case, we will tell the government, the DSWD, and let the DSWD decide what is good for the child, not what you think is good for the child. Puputulin ko na po yung mga kasinungalingan mo. Sasabihin na po namin sa DSWD.
So kung ngayon, sir, ibabalik ko na po doon sa nanay niya na nakaregistered as a nanay niya.
Kasi pwede kang makulong, sir. Why? Hindi mo kaano-ano yung bata at wala kang legal adoption paper at kumukupkop ka ng bata na minor de edad, human trafficking.
Kahit pala sumalba ko ng bata po, sir, ganun pala ang mangyayari.
Sir, It is not salba. It is katangahan. Kasi you should know better na meron tayong mga batas na sinusunod. Or, should I say, ignorance of the law excuses no one. Mari ignorante ka, hindi mo alam na meron ka ng batas. Pero sasabihin nga ng judge, hindi porket ignorante ka, lusot ka na, pwede ka nang gumawa ng lahat ng klaseng krimen.
So ngayon, sir, ibabalik ko ngayon yung bata doon sa nanay.
Then, sabihin po namin ngayon sa DSWD, tatawagan namin, we will let the DSWD know. And then siguro, I'll respect yung child, hindi ko sabihin sa bata, pero we'll tell the DSWD. Baka matrauma nga yung bata kapag sinumbong namin sa bata. Hindi namin idadama yung bata. However, we'll tell the DSWD. Pero sir, please lang, maging honest ka.
Nandyan po yung bata. Sir, ayaw ko kasi magwala yung bata.
Ngayon, si Odette daw gusto magtanong. She's a lesbian, pero meron siyang gusto lang itanong. Sabi ko, ikaw na magtanong, Odette.
Curious lang ako. Di ba nag-usap tayo sa phone nung una pa lang? Saan ka ba nagpakabit nan?
Sa Hong Kong.
May bala ka, Odette? Ha?
Ma'am, wag na, wag na. Ako na magsasabi.
Wala, wala, sir.
Bakit?
In the future, marami kang sakit na makukuha. Like me. I'm not already healthy.
Ah,
Wala, wala.
Because you're open.
may sakit?
Diabetic na ako.
Bakit hindi ba magaling na hospital na punta mo?
Kahit magaling, sir, pero madali kang makakapitan na ng virus.
Magkano po nagastos niyo, sir?
Ang gumastos sa akin yung girlfriend ko noon na isa German.
Diyan, magkano po inabot?
Nasa 64,000 Hong Kong dollar. Pero it's a long process.
Eh, wag na, Odette.
Wag na, wag na.
Wag na. Pero curious lang to, sir, ano, walang mali siya. Nagka ka ba dun sa ari na yun, yung lumalabas na sperm pag nagsis... Meron.
Meron naman, sir.
Ah, parang ano rin sa lalaki din. Yun lang, hindi kayo makapag-reproduce na.
Yes. Ang di ka naman uoperahan po, sir, kapag wala kang kapalitan. May friends na kinapalitan ko.
Ah, may papalit. So maghahanap ka ng isang lalaki, puputol yun sa kanya, ilalagay sa iyo.
Donor, there's an operation.
Tapos yung sa iyo, ililipat sa kanya.
Yes.
Na-educate ako ah.
<laughs>
Oh, that sino kapalitan mo?
Hindi ko alam, sir. Maghanap ko.
I didn't know that. Hindi, at least kami na-educate kami ngayon. I didn't know that. So, ganun pala yon. Sa Hong baka sa Hong Kong lang o sa lahat ng bansa. Kailan may kapalitan ka?
Ganun po siguro lahat. Pero yung the other, sir, mga parang ang inaano lang yata, tinatransplant po is parang silicone o hindi ko alam po, sir.
So, yun. Silicone. Pero may mga silicone sa'yo, totoo talaga. Gaan ilang oras po yung surgery, sir?
8 hours.
Tagal.
At bago ka may salang na ganun, sir, it takes a long process.
Maraming mga screening siguro, maraming evaluation.
Yes, dapat mag-exercise ka, lahat-lahat. You're very healthy.
Siguro after the operation, meron pa yung mga psychological evaluation kung natanggap ba mo.
Yes. Yep.
Saka ikaw rin yung physical blood test kung natanggap ng yung bagong organ.
Yes. Marami, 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 sir. Maraming proseso.
It's a long process.
It's a long process. Kaya sabi ko, huwag na.
Eh kasi si Odette may balak, sir. <laughs> So Odette,
Baka magsisi sa bandang huli.
magsisisi. It's not worth it, is that what you're saying?
Kasi, it's worth it. Pero kapag ganito po, sir, sakitin na po ko eh.
Pero ikaw kasi, sir, sana ang ginawa mo, yung iba kasi nagpapabalbas, merong iniinom na gamot
Magpa-inject ka mo, sir, at uminom.
Kasi sir, yung boses niyo, sir, boses babae pa rin.
Pero ayaw ko na eh.
Sana sir, nagpalagay ka ng Adam's Apple, yung iba, di ba? Hindi nga.
<laughs> Hindi magpapalagay po, sir, na nandun na sa iniinom mo at ini-inject po.
May iniinom yan. Oh, yun nga. Umiinom para magkaroon ng Adam's Apple, magkaroon ng balahibo, may magkaroon ng bigote.
Sayang yung pera, sir.
Sa ngayon kasi sir, although yung biglang tingin, parang lalaki nga.
Oh, that time. That time, meron.
Pero yung boses niyo sir, babae. Di ba?
Yes, sir.
Babae.
That time na, sir.
Ha?
I was, that time, may balbas po ko, may mga ano, kasi, hindi po, that time, before, nung kabataan ko pa, sir.
Nagahit lang kayo?
Because I was already 23, that time, 23 years old, 49 na po ako.
Mataan. Ah, okay.
So, I'm already to old. Sayang yung pera.
Okay, pero next time, sir, be honest, sir. There's nothing wrong. Kami po, sumusuporta kami sa mga karapatan ng LGBTQ. Alam mo na po siguro yan. Okay? Pero ang request ko lang, maging honest. Tapos nasa partner na yung kung tatanggapin o hindi. Sige, samahan sila, sir, doon sa probinsya kung saan may para ma-dispatch yung mga ari-arian and then yung kung meron pang balanse, installment. Okay? Salamat, sir, ha?
Thank you, sir.
Thank you, sir. Madam, thank you, madam.
Thank you, sir.